Grabe, tatlong araw din akong di nakatulog. Kakaisip sa GCash ko na hindi na nga mabuksan. Ginawa ko na nga, nag-email na ako sa GCash, lahat-lahat na nga pinasa ko sa kanila pero wala talagang nangyari. Ang nakuha ko talaga guys, sama ng loob. Ang dami ko tuloy iniisip kagabi, baka hindi ako makapagbayad sa GLoan, hindi makapagbayad sa GGives, patay. Kaya naman ngayon guys, naisipan ko na talaga pumunta sa Globe Customer Service. At ayun na nga, buti na lang nabuhayan ako ng loob kasi sabi nila pwede daw ako kumuha ulit ng bagong number pero gamit yung dating number ko. Pero bago yun, kailangan ko daw muna kumuha ng affidavit of loss. At hindi raw nila ako mabibigyan ng prepaid SIM kundi postpaid lang. Pero sige na nga, importante mabuksan ko yung GCash ko. Kasi sabi ni ate, after three months to four months, pwede ko din naman daw ipa-convert to prepaid yung SIM na makukuha ko today. Kaya dali-dali na nga kami pumunta ng P A O para makalibre na rin sa pagpanotaryo. Kaya lang, holiday pala ngayon, hindi kami na-inform. Kaya naman eto, no choice kami kundi maghanap ng private attorney. Pero syempre, alam nyo na, may bayad din yun. Grabeng stress na namin dito kasi ang layo pa kasi ng pinanggalingan namin. Pero sige lang, importante, masolve na talaga tong problema ko sa GCash. Niisip ko kasi baka hindi na ako makautang. Pero buti na lang, hindi kami sumuko at nakahanap din kami ng private attorney. Kaya naman matapos namin magpanotaryo ay naisipan namin mag road trip dito sa tulay na pinakamahaba dito sa Leyte. At syempre, hindi mawawala yung selfie-selfie. At sakto naman, nung pabalik na kami ng Robinson ay nakatanggap ako ng message sa messenger ko. Okay na nga daw yung SIM card ko at pwede na nga raw makuha. Ang galing no? One day process lang, solve na agad ang problema ko.
Siya nga
Pala, baka nagtataka kayo kung saan galing ang affidavit of lost. Galing pala yon sa Globe Customer Service.
Kaya naman.
Kung may problema kayo sa mga SIM cards nyo, punta lang kayo sa customer service nila at siguradong tutulungan kayo. Yun lang po. Bye!